Aabot nga sa 43,853 yung inaasahang boboto dito sa President Corazon Aquino High School at Senator Benigno Aquino Jr. Elementary School dito yan sa Baseco Compound sa lungsod ng Maynila. Nabatid na nasa 91 precinct ang inilaan ng Commission on Election, kung saan 31 ang nasa President Corazon Aquino High School habang 60 naman sa Senator Benigno Aquino Jr. Elementary School. Sa nasabing bilang ng botante, 32,623 ang boboto para sa barangay election, habang 11,230 ang sa Sangguniang Kabataan. Bagamat hindi kasama sa pinapatupad ng early voting system, binibigyan pa rin ng prioridad sa pagpasok sa mga paaralan ang mga senior citizen, PWDs at mga buntis. Ayon naman kay Maria Josefina Bueno Luna, ang principal ng President Corazon Aquino High School, 100% na silang handa at inaasahan nga nila na halos lahat ng residente ay boboto kaya posibleng abutin sila ng hanggang gabi. Sa kabila nito, may apela ang nasabing principal sa mga botante kung saan pakinggan natin ang kanyang pahayag.
Nakikiusap po kami sa mga botante na sana wag po nilang dumihan ang eskwelahan kasi kahit na po tayo ay located sa Baseco, kung inyo pong iikutin ang aming paaralan, wala po yan mga sulat sa walls. Ang mga bata po dito, disiplinado, walang nagsusulat talaga sa mga pader at sa kahit saan pong bahagi ng paaralan. Wala kaming mga ganon. Wala rin po kaming mga kalat dahil alam po nila na iilan lamang po ang aming utility personnel.
Sa ngayon, mas hinigpitan na mga Manila Police District o MPD ang pagbabantay sa seguridad dito sa Baseco na sakop ng Barangay 649, katuwang ang mga force multipliers. Kasama mo sa RMN Manila para sa 2023 Bantay Balota BSKE Coverage, Radyoman Emman Mortega, Tatak RMN.